Ang mga batang inalay sa tulay. Kwento. Sa baryo Malacopa, may isang lumang tulay na binansagan ng mga matatanda bilang tulay ng alingawngaw. Dito raw sumasalamin ang bawat panaghoy ng mga batang hindi na nakauwi. Mga batang bigla na lang nawawala sa gabi at hindi na natagpuan. Noong 1970s, may isang ritual na isinasagawa ng palihim ng mga namumuno sa baryo, isang alay tuwing 7 ng buwan para hindi gisingin ang matang pula sa ilalim ng tulay. Ayon sa alamat, ang tulay ay itinayo sa ibabaw ng isang hukay ng mga pinahirapang kaluluwa. Bago pa man ito naging tulay, dating burol ito kung saan tinatapon ang mga batang isinumpa noong panahon ng digmaan. Nagsimula ang lahat kay Elisa, isang batang nawalan ng kapatid na si Bunso matapos pauwiin ng gabi mula eskwela. Akala ng mga tao, naligaw lang ito. Pero si Elisa, may kakaibang narinig ng gabi ring iyon, iyak ng mga bata sa ilalim ng tulay. At isang awit, isang hakbang, isang sigaw. Ialay ang laman, upang di magdilim ang ilaw. Hindi siya pinaniwalaan. Pero gabi-gabi, bumabalik ang boses. Hanggang sa makita niya mismo, sa ilalim ng tulay, ang mapupulang mata, at ang katawan ng mga batang nakalambitin sa ugat ng mga puno. At sa pagsubok niyang iligtas ang mga kaluluwa, nalaman niya ang katotohanan. Ang kanyang sariling lolo ay isa sa mga tagapag-alay. At ang ritual ay nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon. Ngayon, bilang dalaga, babalik si Elisa, dala ang apoy, ang galit, at ang huling layunin. Wakasan ang sumpa, o isakripisyo ang sarili.